Ayan guys, natapos ko nang ipa-pricing. Yan na po yung last na carton. Kasi ito yung pinakamabigat kasi mga sabon siya, so na-display ko na din. Actually, dito po ako maggagawa ng video. Ito po yung sa baba namin na dati nakikita nyo pangit talaga ito masyado dito. Pero ginawa namin na lahat ng mga items sa taas ay dito na po sa baba. Tapos yung taas kasi gawin namin na printing area. Ayan. So, while nagpa-pricing, nanonood po tayo ng TV, ng Netflix. And yan po yung mga display natin. Meron po tayong mga bags, ganyan. Meron tayong mga birthday parties na mga butingting. Meron tayong mga sapatos. Ayan, kahit ano-ano na lang ang ating binibenta, o, diba? Maganda ang ano ko dito, ang posisyon ko dito. So, mga plastics natin. Ayan, mga plastics. Yan sa loob. Itong mga balde-balde, ganyan. And syempre, yung mga t-shirts na pang uniform. So, ayan. So, ito po yung sa likod namin. Ayan. Ayan po. Hello! Magandang hapon po sa lahat. And nandito po ako nakatenga, ano, kasi nagpa-pricing po tayo. Marami po tayong napamili. Actually, patapos na ako, na-display ko na din. Nandito ako sa baba, sa mga dry goods area ko kasi mabigat masyado yung carton. So, dito na lang ako nag-pricing. Pero kaninang umaga, doon ako sa taas. So, marami tayong nahakot kahapon, kaya kailangan nating ma-display kasi yung mga items na yun ay wala na po sa tindahan natin. Wala na sa display. So, gusto kong magpasalamat sa mga viewers ko, yung mga new subscribers ko. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Today, ang video ko ay gusto ko lang i-share sa inyo regarding po sa paano bang gawin natin na mayroon naman tayong negosyo, itong tindahan, di ba? Pwede ba nating masasabi na pag mayroon tayong ganito ay talagang sabihin na natin mas lalo nang umunlad yung kabuhayan natin, marami na tayong pera, or ito ba yung daan para magiging mayaman tayo? Sabihin natin mayaman tayo kasi nga naniniwala ako na i-declare daw natin kung ano yung gusto natin. Kung gusto natin yumaman, gawin natin yung motivation na talagang yayaman po tayo, di ba?
Hindi lang tayo yung matakot tayo, "Eh, baka hindi totoo yan, hindi pwede mangyari sa atin yan kasi mahirap lang tayo." No, hindi. Kasi kung nagsisikap tayo araw-araw, consistent yung ginagawa natin, talaga nga namang faithful tayo sa ginagawa natin, wala tayong inapakan na tao, ay talaga nga namang uunlad ang buhay natin, di ba po? So kung maniniwala kayo dyan sa mga sinasabi ko, nako po, pareha po tayo. Kasi po, ako po ay nag-umpisa lang din po sa hirap na buhay, kaming mag-asawa, sabay po kami na nagsumikap. Nagtatrabaho ako for 17 years, then my husband and I decided na mag-stop na ako para magkaroon ng ganitong negosyo. Maliit lang sa tingin natin, pero pag magsipag po tayo sa ating tindahan, sure po tayo na mapapalaki natin ito. So ano ba yung dapat natin gawin kung mayroon na tayong tindahan? So hindi po tayo mag-stop na kung mayroon tayong tindahan ay tama na, enough na. Ang goal kasi natin, ito yung stepping stone natin para po mas lalo pa pong lumago ang ating parte doon sa buhay natin ng financial status natin, yung pagpapalago ng ating mga kabuhayan, yung mga ganyan, or para naman po, kasi hindi naman masama mangarap na maging mayaman tayo, di ba? Kasi yun naman talaga, ewan ko sa inyo, pero ako, goal ko talaga na hindi naman masyadong yumaman, pero magkakaroon ako ng financial freedom. Para sa akin, ang financial freedom ay, syempre wala na tayong utang, float na po yung cash natin, mayroon na po tayong mga emergency fund para po sa panahon ng kagipitan ay mayroon po tayong available na pera doon sa ating, kung saan natin itinatago. So ano ba dapat natin gawin para naman lumago yung kaperahan natin, ika nga. So since mayroon na tayong negosyo na ganito, kasi sa aming mag-asawa, mayroon din siyang racket yung asawa ko. So since malaki yung income niya, so yung plano namin, gawin namin yung gripo or faucet yung ano niya. Tapos mag-ipon kami, yung kita niya, gawin namin yung ipunin namin or sa pamamagitan ng paggawa ng mga klase-klaseng negosyo, yung mga small business lang na kumikita naman talaga. So, isa na dito yung pagkakaroon ng tindahan, yun na, meron na kami. Then, this year, it is really a plan na magkakaroon naman kami ng isang business na hindi ko pa i-reveal, mamaya na kung final na. So, mayroon kaming project na ginagawa para naman po yung pera namin ay tutubo. So, advisable talaga na mag-ipon tayo sa bangko kasi importante naman talaga yon. Pero dapat magiging madiskarte po tayo sa pag-manage ng ating finances na hindi lang po siya nakatulog sa bangko. So, kung mag-invest tayo ng other new businesses ay mas maganda kasi po tutubo yung pera natin. So, ano nga ba yung mga A new investment or new project, sabihin natin new project na pwede natin gawin kung mayroon tayong mga excess money. So, sa amin, ang ginagawa namin, mayroon kaming mga new services na ina-add on namin dito sa store. Mayroon na kaming mga lamination, matagal na yan. Dinagdag namin nung nag-start yung tindahan namin. Mayroon kaming GCash, pangdagdag na yan. Mayroon din kaming mga printing services, editing, typing, ganyan. So, marami din kaming mga customers. So, this 2024, ang dinagdag namin ay yung t-shirt printing. Na-vlog ko na din yung ano, yung machine na ginagamit namin. At the same time, mayroon din kami yung mga PVC card, calling cards, yung mga ganyan. At marami pa kaming plano na gawin, like mga invitations, mga in any occasions, para naman pangdagdag income. So, wag po tayong magpakampante kasi mayroon na tayong tindahan, ayun lang ang ano natin, gawin natin kasi kumikita naman. Hindi po natin alam. Mas maganda din yung marami tayong source of income. Ika nga, do not put your investment, when you invest, do not put your egg in one basket. So, dapat marami kasi hindi natin alam alin doon ang magiging successful na talagang mag-boom. So, tingnan natin. But in investment also, dapat magiging practical tayo. Mag-invest tayo doon sa money na hindi makompromise yung main source natin ng ating money, parang ganon. So, dapat magiging wise din tayo. So, ano nga ba yung ano, pwede nating gawin? So, dapat mag-isip tayo ng mga kahit na maliit na mga business while in a start para naman makadagdag din ng income doon sa ating main source ng ano, ng tawag nito, ng source of money natin na like for example ditong tindahan, kung tindahan man yung meron tayo. And isa din sa makakatulong nun, dahil dito sa tindahan natin, kung lalago na siya, magkaroon na tayo ng excess fund, so pwede tayong mag-invest sa iba. At magkaroon ng rental property, rental car, yun din ginagawa namin. Meron kaming yung isang kotse namin, ginawa namin kaysa naman mag-standby dyan. So, ginawa namin parentahan. So, minsan, every week, meron pong gumagamit or mag-rent. So, additional income na din. At the same time, nagpaparent din kami ng bahay kasi yung old namin na bahay, pinaparentahan din namin. So, additional income na din yun. So, wag po tayong maging mediocre nga sinasabi nila na kung meron tayong income, ito na lang, okay na to, okay na to sa akin, tama na to. Wag po ganun. Kasi kung mayroon pa naman tayong kayang gawin na pwede nating palakihin yung pera natin, ba't hindi natin gawin, di ba? Kung mayroon naman tayong mga opportunity na binigay sa atin ni Lord, so gawin natin anong pwede natin gawin. Kasi naniniwala ako na wala pong imposible pag magsusumikap lang po tayo. Yun po yung part sa diskarte at pagsisikap natin kung gusto po natin magkakaroon ng financial freedom In the sooner future. So, mag-isip po tayo ng mga anumang mga diskarte na pwedeng pagkakitaan natin aside dito sa ating tindahan. So, yun lang po ang aking message or mai-share for this vlog for today. Thank you and God bless po.